Um, I've been rejected so many times. And the hardest part is I've been rejected by my family. Naiintindihan ko na at, at, at a very young age na yung salitang disiplina. Yun yung natutunan ko sa tatay ko. And then, here comes, uh, may kumita ng konti, nagkapera, instead na i-congratulate ka, uy, good job. Nakapagbenta ka, nakabili ka ng sarili mong sasakyan, nakabili ka ng ganito. Ang pinakamahirap na rejection sa akin, yung alam mo yung nanalo ka sa buhay, pero inasar ka. Yung sinabi sa akin, hindi ko makakalimutan yun. O ilan na ba naloloko mong tao? Mm. Ilan na ba na-scam mo? Mm. Yun yung pinakamabigat eh, na pinagpupursigihan mo yung buhay mo, pero china-challenge ka. Ilan na ba naloko mo? Eh, hindi naman ako manloloko, nagbenta ako ng sapatos, nagbenta ako ng li-
So tuwing sinasabihan ka nun, ilan na ba ang naloloko mo? Anong sinasabi mo?
Hindi ako manloloko eh. Marami akong natutulungan na tao.
Do you actually tell the person, hindi ako manloloko?
Hindi. Kasi alam ko may Diyos ako eh. Kasi kahit ano't ano man ang sabihin sa akin ng ibang tao, may Diyos na nakatingin sa akin na hindi ako pababayaan kasi tama yung ginagawa ko. Hindi ko naiintindihan yung tatay ko noon. Pero ang tinuturo lang sa akin pala ng, ng, ng buhay is kailangan mo maging matatag. Kasi kung hindi ako ginano ng tatay ko, walang R D R ngayon. Yun, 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 yun yung naging perspective ko ngayon, na okay lang yung sasabihin, kahit anong sabihin sa'yo ng ibang tao, ikaw at ikaw pa rin ang magdadala kung saan mo gusto dalhin ang buhay mo. Ang inisip ko noon, teka lang, bakit ba ako laging nakatingin sa tatay ko? Bakit ba ako laging nakatingin sa ibang tao? Why not this time around, gawin ko to at gagawin ko lang to para lang sa sarili ko at sa asawa ko. Yung intention mo pala, doon sa ginagawa mo, pag pinalitan mo ng ultimate positivity, talagang dadalhin ka niya doon sa tagumpay na gusto mo. Kasi nagsimula ako sa sarili ko. Sabi ko, this time around, mamahalin ko tatay ko, nanay ko. Kaya mula nung point na yon, Tito Boy, lagi tuwing nag-uusap kami, lagi ko sinasabi sa nanay ko, sa tatay ko, I love you. Dito ko lang i-reveal. Kasi yun, yun, noon lang panahon na yun nawala yung ano, noon lang panahon na yun, Tito Boy, nawala yung galit ko. Galit ako eh. Galit ako sa tatay ko. Pero nung mabitawan ko na yung salita na yun, tapos nag-reply siya sa akin na, anak, mahal kita. That is the most life-changing moment of my life. Magmula noon, Tito Boy, sumobrang gaang. Masipag na ako dati eh. Matyaga ako dati, matiisin ako. Kaya ko magtiis, kaya ko maghirap. Pero hindi ako umaasenso. The missing piece is mahalin niyo yung magulang ninyo. Ibigay niyo yung pagmamahal na deserve nila kasi pinalaki nila kayo ng maayos, pinalaki kayo ng mga magulang ninyo, nanay niyo, tatay niyo. Kapag binigay niyo yun, pagpapalain talaga kayo ng Diyos.